Sang-ayon ang mga rider na hulihin ang mga four-wheeled vehicles na dumaraan sa motorcycle lane. Ano naman kaya ang masasabi dyan ng MMDA? Alamin sa ulat ni Joshua Garcia.
Pabor ang karamihan sa mga motorista na hulihin ang mga four-wheeled vehicles o mga sasakyan na bumababad sa motorcycle lane ng Commonwealth Avenue, Quezon City. Ayon kay Jonathan at Rosanio, pareho motorcycle rider, dapat lang natikitan din ang mga sasakyan na pumapasok sa kanilang linya dahil minsan ito rin ang dahilan kung bakit sila ang nahuhuli at naaabala sa kalsada.
Kasi ayun naman talaga dapat eh. Para mapaluwag din yung trapiko talaga. Kasi minsan sumisigsag sila sa ano eh, sa motorcycle lane eh. Kaya ano eh, kaya nahihirapan din yung mga ano eh. Minsan yung mga motorcycle lumalabas din.
Okay yun. Bakit? Para hindi kami mahirapan kasi yan lagi yung nakabalagbag eh. Kaya minsan may mga rider na nahuhuli rin gawa nung mga ganyan na mag-stay sila sa motorcycle lane.
Sabi naman ni Anthony at Joven, mabuti na rin na hulihin din ang mga katulad nila naka four-wheel na sasakyan pag bumababad sa motorcycle lane. Pero mahalaga pa rin na magbigayan sa daan para iwas disgrasya.
Eh, due to traffic siguro, ganun, kaya nila ginagawa yun. Mas maganda yun. Sumunod sa batas trapiko talaga.
Tama lang naman yung kasi, dapat kaya lang, yung mga motor naman kasi, eh, mayroon namang guhit-guhit na, di ba? Dapat kakaliwa kami, hindi kami pinagbibigyan. Kaya madalas aksidente. Dapat sila magpagbigay din.
Paliwanag ni MMDA Special Operations Group Strike Force OIC Gabriel Go, sapat na dapat ang mga linya sa naturang kalsada para magsilbing traffic rules na dapat sundin ng mga motorista, nakamotorsiklo man o naka four-wheeled na sasakyan.
Makikita naman natin all throughout the motorcycle lane, mula pagbungad pa lang ng Commonwealth hanggang dulo, meron po tayo makikita ng mga broken lines and mga solid lines. And those lines are already considered traffic signages. Bakit po? Ang solid line meaning hindi tayo pwedeng mag-overtake, hindi tayo pwedeng mag-change lane doon. So once nakakita naman tayo ng broken line, meaning dun lang po yung area na kung saan pwede tayong pumasok at pwede tayong lumabas, or tinatawag po nating shared lane because it's a broken line.
Dagdag pa ni Go, hindi ito para hulihin at pagmultahin lang ang mga motorista, kung hindi para din sa kaligtasan ng nakararami na gumagamit ng nasabing highway.
Hindi lang po sa mga motorcycle lanes but also when it comes to mga illegal parking na sinasabi nga natin, saglit lang naman po pumarada, saglit lang naman po kung dumaan sa loob ng motorcycle lane. It's about time we change that mindset dahil we have to be considerate also with the other motoring public. Dahil sa dami po ng ating mga kababayan na gumagamit ng motorcycle, it is also part of our responsibilities and our duties to ensure na safe po ang lansangan para sa ating mga kababayan na gumagamit ng motor.
Hindi naman bababa sa 12 sasakyan ang nahuli sa ginawang operasyon ng MMDA na kinabibilangan ng kapwa pribado at pampublikong sasakyan, habang puspusan pa rin ang pagbabantay ng kanilang mga tauhan sa tinaguriang Highway of Death ng Quezon City para masigurado na sumusunod sa batas trapiko ang mga dumadaan rito. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.